Sa mga pangunahing balita, 1.3 milyong halaga ng shabu nasamsam sa isang high-value target. Dalawa katao patay sa magkahiwalay na aksidente sa kalsada sa Camarines Sur at Sorsogon. Bahay sa Legazpi City tinupok ng apoy, naiwang kandila, sanhi ng sunog. Second Bicol Immunization Summit isinagawa sa Legazpi City. At delegasyon ng Bicol Region para sa Palarong Pambansa 2025 tumulak na patungong Laoag City.
Kan sa barangay.
Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw, ika-19 ng Mayo taong kasalukuyan. Timbog sa isang buy-bust operation sa San Fernando, Camarines Sur ang isang high-value individual mula Pasay City. Nakuha mula sa suspect ang mahigit 1.3 milyong halaga ng shabu. May report si May Encinares.
Isang high-value target o HVT ang naaresto sa isang buy-bust operation sa Barangay Grijalvo, San Fernando, Camarines Sur alas 11:30 ng umaga kahapon. Kinilala ang suspect na si Alex, hindi niya tunay na pangalan, 38 anyos at residente ng Pasay City. Nakumpiska sa kanya ang isang plastic sachet na buy-bust item at tatlo pang plastic sachets ng hinihinalang shabu na may timbang na humigit kumulang 200 gramo at nagkakahalaga ng 1.3 million pesos.
Ayon sa San Fernando Municipal Police Station, matagal nang minamanmanan ng suspect dahil sa pagpapakalat umano ng droga. Pumunta raw ito sa San Fernando para sa isang transaksyon.
Base po sa suspect, talaga ang pakay niya lang po dito is magdala at magbenta, then aalis lang din po siya. So hindi po talaga siya nakatira dito, ma'am. Taga Pasay po talaga siya. I-deliver niyo po dito. Then syempre po may kapalit din na halaga na pera. Kaya isinagawa po namin yung buy-bust operation.
Matagumpay na naisagawa ang operasyon dahil sa pinagsamang puwersa ng Regional Police Drug Enforcement Unit at San Fernando MPS.
Patuloy po ang koordinasyon po sa amin regarding po dito sa drugs. Ano po? So, kung meron man po kayo na monitor or meron po kayo information regarding sa mga pinagbabawal na gamot o sa anumang form, anumang illegal na gawain, pwede niyo pong i-report sa pinakamalapit na police station po para ma-actionan po agad namin. Ano po? Maraming salamat.
Kasalukuyang nasa kustodiya ng San Fernando MPS ang suspect at maharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Patay ang isang 64 anyos na lola matapos na maaksidente ang sinasakyang top-down sa Bula, Camarines Sur Sabado ng gabi. Sugatan naman ang iba pa nitong kasamahan na patungo sana sa isang burol sa Goa. May report si Rose Bilista.
Hindi na umabot pang buhay sa ospital ang isang 74 anyos na lola matapos na maaksidente ang sinasakyang top-down sa Zone 4, Barangay Balaugan, Bula, Camarines Sur, alas 6:42 ng gabi nitong Sabado, Mayo 17. Ayon sa ulat ng Bula Municipal Police Station, sakay ang limang pasahero, binabaybay ng top-down ang daan papunta sa bayan ng Goa para magtungo sa isang burol doon. Subalit nasakop ng isang Toyota Avanza ang linya ng mga biktima na nauwi sa trahedya. Patay ang biktima habang sugatan ng driver at ang apat pang pasahero.
So yung passenger po nung top down is tumilapon po, ma'am, dahil po dun sa impact.
Dagdag pa ng tagapagsalita, hindi naman daw nakainom ang driver, subalit naging matulin ang pagpapatakbo nito na nauwi nga sa aksidente.
So yung Avanza po, kinain po, ma'am, yung linya nung top down. Yun po ang pinakang ano po nun, pinakang point po nun. Kaya nagkaroon po ng aksidente, nagbanggaan po yung bihikulo.
Hindi na rin sinampahan pa ng kaukulang kaso ang sospek matapos na maareglo ang pamilya ng mga biktima. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Patay rin ang isang habal-habal driver matapos na sumalpok sa isang pampasaherong bus sa Juban, Sorsogon. PNP muling nagpaalala sa mga motorista. Si Mel Moral sa detalye.
Dead on arrival ang isang lalaki matapos sumalpok ang minamaneho niyang habal-habal sa isang pampasaherong bus sa Sitio Caladgao, Barangay Buradburan, Juban, Sorsogon nitong Biyernes, Mayo 16. Kinilala ang biktima na si Romeo Binyas Gamas, 33 anyos, binata at residente ng Barangay Buradburan, Juban, Sorsogon. Ayon sa Juban Municipal Police Station, pauwi na si Gamas mula sa isang pista nang mangyari ang aksidente. Papaliko na umano ang kanyang habal-habal nang bumundol ito sa isang pampasaherong bus na biyaheng Maynila.
Head-on collision, sir, yung nangyari, sir. Yun na nga po, sir, ang resulta dahil sa medyo nag-suffer, sir, ng serious physical injury, sir, yung driver na tour natin, sir, si Romeo. Kaya, sir, nung pagdala, sir, sa Juban Medical Station, na-declare na po siyang dead on arrival, sir, ng ating doktor na si Ronel Gabriel R. Dumdum.
Hindi na nagsampa ng kaso ang pamilya ng biktima, ngunit humihingi sila ng kabayaran para sa pinsala at sa gastusin sa pagpapalibing.
So, nagpatawag na sila, sir, ng abogado, sir, para sa settlement nila, sir. Bali, sir, nagkasundo na sila, sir, yata, sir, kung ano yan, sir, doon sa mga babayaran, sir, doon sa motor at pati na rin yun, sir, sa mga gastusin, sir, ng namatay, sir.
Muli namang nagpaalala ang pulisya sa mga motorista na maging maingat sa pagmamaneho. Inirerekomenda rin ng PNP na huminto at magpahinga kung nakakaramdam ng pagod o antok, lalo na kung galing sa inuman o mahabang biyahe. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Dahil sa naiwang may sinding kandila sa altar, isang bahay sa Legazpi City ang tinupok ng apoy. Patuloy pa rin na inaalam ng otoridad ang kabuuang halaga ng pinsala. May report si Danica Garcia.
Tinupok ng apoy ang isang bahay sa Purok 2, Barangay 33, Peñaranda, Legazpi City. Mag-aalas 12 ng tanghali kahapon, Mayo 18. Ayon kay Marieta Haji, may-ari ng nasunog na bahay, naiwang nakasinding kandila ang sanhi ng sunog. Nag-alay umano sila ng kanyang tatlong anak ng pagkain at nagsindi ng kandila sa altar bilang pag-alala sa kanilang yumaong padre de pamilya na pumanaw nitong Mayo 4 dahil sa pagkakuryente. Aniya, bigla na lamang umanong nagliyab ang apoy. Dobleng dagok umano ito sa kanilang pamilya.
Nananawagan po ako saindo na kung pwede man po, tabangan nindo po kami. Ta nasuloan po kami ki harong. Wala po talaga kami natatada maski saro ming bado. Tabangan nindo po kami.
Ayon kay Senior Fire Officer 4 Gary Santander, Deputy Fire Marshal at tagapagsalita ng Bureau of Fire Protection Legazpi, gawa lamang sa light materials ang bahay kaya mabilis na kumalat ang apoy. Umabot sa first alarm ang sunog at naapula mag-aala-1 ng hapon. Wala namang ibang nasunog na bahay o nasaktan. Patuloy pa rin na inaalam ng otoridad ang kabuuang halaga ng pinsala.
Malaking bagay din po yon ang mga bayanihan, yung iba ng balde-balde system na tinatawag natin, para po hindi kaagad lumaki yung apoy, maapula kaagad bago pa man lumaki o bago pa man dumating yung ating mga responders, at least may initial na po silang ginawa para maantala po ang paglaganap ng apoy po.
Nagpaalala muli ang BFP sa publiko na maging maingat sa paggamit ng kandila at tiyaking maayos itong napatay bago matulog o umalis ng bahay upang makaiwas sa mga ganitong insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Second Bicol Immunization Summit isinagawa sa Legazpi City. At delegasyon ng Bicol Region para sa Palarong Pambansa 2025 tumulak na patungong Laoag City. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV.
Marahay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para satuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlaen-laen na medikal na serbisyo. Ini po an satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo, maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani saindo, kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wara po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para saindong kalusugan. Kaiba ta man po an satuyang programa, an libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap ki trabaho. Sana po ay makatabang ini saindo, tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, Muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party List pirmi yaon para saindo, sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon an suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po saindong pagtangkilik asin pagtitiwala. Naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming, maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig, 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tawo digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya nang propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Matagumpay na nailunsad ng DOH Bicol ang kanilang second Bicol Immunization Summit sa Legazpi City. Layon umano ng summit na palakasin pa ang immunization sa Kabicolan na patuloy na nagkakaroon ng pagbaba sa bilang ng mga nagpapabakuna. Ang buong detalye alamin sa report ni Mel Moral.
Nagtipon ang mga kinatawan mula sa iba't ibang sektor, kabilang na ang health leaders, health workers, immunization champions, at mga opisyal mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at local government units sa ikalawang taon ng Bicol Immunization Summit ng Department of Health Bicol Center for Health Development na isinagawa nitong Mayo 14 sa isang hotel sa lungsod ng Legazpi. Layunin ng summit na palakasin ang immunization sa Kabikulan na patuloy na nagkakaroon ng pagbaba sa bilang ng mga nagpapabakuna. Ayon kay Dr. Maita Urbi Bubis, Family Health Cluster Head ng DOH Bicol, malaki ang ambag ng mga nabanggit na sektor upang maibalik ang tiwala ng publiko sa mga bakuna.
And renewed commitment. From our dedicated frontliners to our health leaders and local government leaders, your efforts are the foundation of a healthier, more resilient Bicol. May this event ignite new ideas, strengthen old partnerships, and move us close to a more inclusive and responsive health system. We also look forward to the signing of the Memorandum of Understanding for the Bicol Regional Immunization Council. This is a big step toward a unified, comprehensive strategy that protects every community in our region.
Ayon naman kay Dr. Carmina Vera, tututukan pa ng DOH ang mga komunidad na kulang pa sa serbisyo ng pagpapabakuna at papalakasin din ang kakayahan at kagamitan ng health workers.
Our outreach and community mobilization. We also want to increase our focused supervision healthcare workers so that they are aware of the existing practices for immunization. And finally, since we are implementing trainings and we are supervising, we need to ensure that we have an existing monitoring and evaluation system that is responsive to everyone's needs so that we can clearly identify what gaps.
Siniguro naman ng DOH Bicol at ng mga kalahok na mas paiigtingin pa ang kampanya sa pagpapabakuna upang matiyak ang kalusugan at proteksyon ng bawat Bicolano at ng buong sambayanang Pilipino. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Matinding init asahan pa din sa mga susunod na araw ayon sa PAGASA. 40 degrees Celsius na heat index naitala ngayong araw sa Legazpi City. Narito ang buong detalye. Alas 3 na ng hapon nang magbukas ng kanyang pwesto sa Sawangan Park sa lungsod ng Legazpi ang pares vendor na si Jenna Liza dahil sa matinding init ng panahon ngayong araw. Aniya, iniiwasan niya ang mabilad lalo't pat delikado ito at posibleng mauwi sa heat stroke at iba pang sakit. Sinasanay niya rin daw ang pag-inom ng maraming tubig para iwas na rin sa dehydration.
Lagi po kaming may stock na tubig na may yelo.
Ayon sa PAGASA, umabot sa 40 degrees Celsius ang heat index sa Legazpi City kaninang alas 12 ng tanghali. Pasok ito sa extreme caution level o lubhang mapanganib sa tao.
Ngayon po, wala pa naman tayong namomonitor within 2 to 3 days na maaaring mabuong sama ng panahon na makaapekto dito sa atin sa Pilipinas.
Asahan pa rin daw ang ganitong kainit ng panahon sa susunod na 3 araw sa rehiyon.
Wala po tayong importanteng lakad. Mas maganda manatili muna tayo sa ating mga bahay at kung lalabas man tayo, mas magdala tayo ng panangga sa init, lagi tayong magbaon ng tubig.
Sa kabila nito, maaari pa rin daw makaranas ng isolated rain showers at thunderstorms sa ilang lugar sa Bicol Region. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Tumulak na ngayong hapon patungong Laoag City ang delegasyon ng Bicol Region para sa Palarong Pambansa 2025. Layon umano ng grupo na mapagtagumpayan ang iba't ibang sports upang mas maiangat pa ang pangalan ng rehiyon sa larangan ng palakasan. May report si Danica Garcia.
Hey guys, good luck guys.
Tumulak na ngayong hapon patungong Laoag City, Ilocos Norte ang mahigit 1,000 delegado ng Bicol Region sa Palarong Pambansa. Ayon kay Francisco Dexter Sison, Regional Sports Officer ng Schools Division Office ng DepEd Bicol, layo nilang mapagtagumpayan ang iba't ibang sports para maiangat pa ang pangalan ng rehiyon sa larangan ng palakasan.
Lahat po ng event na ginagawa sa DepEd, mayroon po tayong tinatawag na individual sports, mayroon combative, yung mga combative sports, may racket games, mayroon naman po mga team sports gaya ng volleyball, basketball, softball, futsal. So yun po, lahat po yun ilalaro natin sa ngayon pa po doon sa Laoag City. Kami po naglulubos na talagang humihingi po ng tulong nyo na ipagdasal ang safety number one ng mga bata na wala nang injury, walang masamang mangyari sa atin at isa man lang, kahit isa man lang sa member natin na kasama sa delegation na walang mangyari at kung maaari po, manalo tayo ng mga gintong medalya po.
Nagpasalamat din si Sison sa mga magulang ng mga delegado na patuloy na nagtitiwala at sumusuporta sa kanilang mga atleta.
Sa parents po, laking pasasalamat po namin sa lahat ng mga parent ng mga atleta kasi sa tanggapin po natin o hindi, kung wala po yung parent, wala tayong atleta. At pasalamat kami sa lahat ng atleta, lahat ng parent na sumusuporta sa kanilang mga anak. Kasi po, kami naman sa DepEd, ang aming mithiin, hindi lang po pang-academic, kundi pang-sports at lahat ng aspeto ng buhay. We are trying to develop the child as the totality of man. Ibig sabihin, mentally, spiritually, emotionally, disciplined. And ang discipline po, napakalaking bagay sa sports.
Nagpaabot din ng pasasalamat si Sison sa Ako Bicol Party List para sa pinansyal na suportang ipinaabot nito para sa mga pangangailangan ng mga atleta.
Kami po'y nagagalak na kami po'y natulungan ng Ako Bicol. Nang dahil sa Ako Bicol, nagbigay po ang Ako Bicol ng downloaded fund through MOOE sa lahat ng division offices. So doon po namin kinuha yung karagdagang kulang sa pamasahe na 7,000 pesos. Doon po namin kukunin at i-augment po yun doon sa binigay ng National DepEd na 11,000 per pax. So ang pamasahe po sa eroplano is 18. So yung kulang po doon sa 11, doon na po sa augmentation na kukunin namin.
Magsisimula ang kompetisyon sa Mayo 24 at magtatapos ang Palarong Pambansa 2025 ngayong June 1. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Opisyal nang idineklara ng Commission on Elections ang Nakamit ng Ako Bicol ang ika-6 na pwesto at nakakuha ng 2.56% na kabuoang boto. Nakatumbas At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat! Sa mga pangunahing